For today's ganap nga, uunahan ko na nga kayo, mahaba-habang kwento to, naksyuta. Pero bago nga ang lahat, ipa-flex ko muna sa inyo itong kwintas ko nga na lagi nyo nga binabati. Yan nga ay galing sa Jewelry Access ko. Diyan na rin kayo mag-order kapag gusto nyo ng mga quality at magagandang gold, super mura pa. Ayun nga, wala nga kami ibang ginawa buong araw kundi bumiyahe ng bumiyahe from Baliwag, Bulacan, ay nagdiretso nga kami papuntang Robinson Star Mills. Ang dami rin kasi namin kailangan asikasuhin ngayon, kaya naman talaga nakaka-stress. Buti na lang hindi masyadong halata dahil beautiful ako. Charis! Kadating nga namin dito sa Robinson Star Mills, eh dumiretso na nga agad kami dito sa bilihan ng mga ticket dito nga sa gaganapin na Mega Fest. Day 2 nga pala yung naisipan naming bilhin ng mga barkada ko at syempre ang kinuha nga namin ay Mega Access o Platinum. 5,000 nga ang isang tao dyan, pero kapag ka bundle o group naman kayo, eh pwede ngang 5 plus 1. Kaya naman kung gusto nyo manood, eh bumabol lang nga kayo at bumili na kayo ng ticket na magkita-kita tayo at sabay-sabay tayong kumanta ng Bakit Uhaw sa Iyong Dilaw. Pero sabi ko kay ate, babalikan na lang namin yung pass namin mamaya at kailangan nga muna namin mag-meeting ni BEBU. At dito na nga lang kami dumiretso sa Dunkin' Donut. Hindi naman ako nagpapapansin sa Mary Grace, pero paboritong paborito ko talaga itong cheese roll nga nila. Hindi nga po ito sponsor, pero malay nyo naman, balang araw gawin nila akong model ng cheese roll. Naksyuta. Pero ayun nga, kung dati eto yung kumakain kami sa ganito ni BEBU ay nagde-date kami. Pero ngayon pinag-uusapan na namin lahat ng gastusin namin. Ngayong araw din kasi ang salary day o sahuran nga ng mga staff namin sa The Original OkoyKing. Nakakatuwa nga kasi ang sarap pala sa feeling kapag ka ikaw na mismo ang nagpapasahod kasi dati kami ang pinapasahod, marami pang kaltas. Charis! At dahil nandito nga kami sa Dunkin' Donuts, syempre nakakahiya naman kung hindi kami bibili at kakainin ko Mary Grace. Bumili nga kami ni BEBU ng 4 na box at ibibigay nga namin yon sa mga staff namin mamaya. Abay, para mag-iba naman ang panlasa nila, kahit hindi nila aminin sa amin, alam namin purgang-purga na sila sa Okoy. Nung makabili nga kami ay umalis na rin naman kami doon at dumiretso nga ulit kami dito sa bilihan ng ticket para makuha na nga namin yung mga ID pass namin para bukas. Grabe, sobrang excited ko nga sa concert bukas dahil first time ko yata itong makakapanood ng live na concert. Meron pa nga silang mga available na tickets at pwedeng pwede pa nga kayong humabol. At sa mga nagtatanong naman kung saan to gaganapin, yan po ay gaganapin sa likod lang din ng Robinson Star Mills. After nga nun ay umakyat na nga kami dito sa stall namin para ma-check din namin kung ano na nga nangyayari. Pero bago nga lahat, ibinaba muna nga namin ni BEBU yung mga gamit namin dun sa Okoyan. Tapos dumiretso nga kami dito sa mismong paggaganapan nga ng concert. Nung pagpunta nga namin doon ay syempre nakita ko nga ang iba't iba pang mga Kapampangan vloggers. Bali, inorienta nga lang muna din nila ako kung ano yung gagawin. Kaya lang, late na rin kasi ako nag-confirm kaya baka hindi rin ako mag-perform bukas. Hindi na rin kasi ako nakapag-practice kasama nila. Kaya kung kakanta naman ako, eh baka singilin naman ako ng mga tao sa mga binayad nila sa ticket. Naksyota.
Kaya naman ang ginawa namin ay bumalik na nga kami dito sa may OkoyKing at syempre kailangan na namin magpasahod dahil pasara na nga tong mall. Unang sahod nga to ng mga staff namin at nakakatuwa pala talaga tong gawin. At dahil payday ngayon, medyo maaga nga kami natapos maglinis sa stall kaya naman umalis na nga kami at nagaya nga ako na kumain sa labas. Inakshuta, naikot na nga namin ang buong San Fernando, wala kaming makitang samjihan, buti na lang meron pang isang bukas. Nakalimutan ko nga kung anong pangalan nitong kinainan namin na to, pero ang cool dahil yung pang samji nila eh talagang literal na gasol. Sa halagang 320 eh unli buffet na nga to, unli samji at unli barbecue pa. Hanggang alas 2 daw to ng madaling araw at hindi to sponsor, natuwa lang talaga ako dahil sulit na sulit na yun para sa akin. Syempre dahil mga kapampangan na pagkain to, eh dumiretso agad ako sa buro. At talaga naman sobra ako natakam nung nakita ko nga tong nanginginig na pata team. Diyos ko, kanya man time nga lang din namin lumabas na kasama tong mga staff namin.
First
At alam nyo ba guys, ang turingan namin eh parang magtotropa lang. Totoo lang, ang sabi ko nga sa kanila, eh ayoko na may pressure sa pagitan naming lahat. Eh kahit sino naman kasi ayaw na may toxic na environment, kaya ang sabi ko sa kanila, eh go with the flow lang at wag sila maiilang sa amin. Pero ayun na nga, mabalik nga tayo dito sa kinainan namin. Ang pangalan pala ng restaurant na to ay Mads Grill. Hindi ko nga alam kung saan yung exact location, pero tuwang-tuwa akong kumain dito dahil napakarami nga nilang sinaserve. Meron pa nga silang pa-live band dito araw-araw at syempre dahil 320 lang yan, bawal tayong magtira at kumuha ng marami kung hindi naman natin kayang ubusin. At halos isang oras na kami mahigit dito, kaya naman naisipan na nga namin umalis at ngiting-ngiti nga sila sa dami ba naman nilang nakain. No mga time nga na to ay mag-aalas 12 na nga ng hating gabi, kaya naisipan na lang namin silang ihatid sa mga bahay nila. Syempre nung maihatid na nga namin sila isa-isa, eh umuwi na rin nga kami at ngayon ko lang naalala, may bahay pa pala kami, naksyuta. <laughs> Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral ID. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Nakadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in. Pwedeng 100 hanggang 50,000. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to. Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!